D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Death Threat. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Death Threat. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nababahalang nagtapat si Carlo kay Ver na nakatanggap siya ng death threat at nagkasundo ang mag-ama na ilihim yun kay Feli. Ngunit naging problema ni Ver na hindi natakot ang kanyang anak sa banta sa buhay nito at desidido pa rin itong pakasalan ang nobyang si Sally. Kasunod yun, inusig si Ver ng lolo ni Sally at ginulpi. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mapapatay kita, Ver! Mapapatay kita! Huwag niyo akong awatin! Bitiwan niyo ako! Napakalaki ng kasalanan sa akin ng lalaking yan! Dahil sa kanya namatay ang anak at asawa ko!
Hindi ko gusto mangyari yun sa pamilya niyo, Mang Nestor.
Bitiwan niyo ako! Hayop ka! Kahit hindi ka na makagulapay, tatadyakan pa kita! Lumabang ka! Lumabang ka!
Hindi ho ako lalaban sa inyo.
Kapag hindi ka lumaban, talagang mapapatay kita. Pagkatapos ng napakalaking kasalanan mo sa pamilya namin, may mukha ka pang pumarito sa lugar namin at magpakita sa akin!
Naparito lang ako dahil, dahil mag-aasawa na si Sally.
Bitiwan mo ako! Wala kang pakialam kahit mag-asawa ka po ko!
Wala ka ni katiting na karapatan sa kanya bilang kanyang ama!
Hindi niyo ako naiintindihan.
<laughs>
Ang gusto kong pakasalan ni Sally, si Carlo.
Wala kang pakialam kahit sinong mapangasawa ng aking apo!
Hindi sila maaaring pakasal dahil...
Dahil ano? Sabihin mo, Ver! Bakit hindi dapat makasal sila Sally at Carlo? Eh... Bakit?
Bakit, Ver? Bakit sinabi mo kay Mang Nestor ang totoo?
Kung hindi ako nagtapat sa kanya, Eder, baka hindi niya tinantanan ng pananakit sa akin.
Nahuli ako ng pag-awat sa kanya. Nasaktan ka na niya ng husto bago kita napasakay dito sa kotse mo. At bago kita sinamahang makalayo sa lugar namin.
Hindi makapaniwala si Mang Nestor sa ipinagtapat ko sa kanya.
Pero galit na galit pa rin siya sa'yo. Kahit na nga pinaalam ko na sa kanya na ikaw yung sinasabi ko sa kanyang mapagkawang gawa na tumutulong sa apo niya.
Hindi baling magalit siya sa akin. Pero sana, sundin niya ang pakiusap at pagmamakaawa ko sa kanya na huwag niyang hayaang matuloy ang pagpapakasal nina Sally at Carlo.
Ver.
Hindi dapat makasal ang magkapatid, Eder. Hindi dapat.
Lolo Nestor?
Um, nariyan ka na pala, Sally. Tamang-tama ang dating mo, nakapagluto na ako ng hapunan natin.
Lolo, bago po ako nakauwi, nakarinig ako ng usap-usapan ng ilang kapitbahay natin.
Ma- A- anong...
Huwag na kayo magmaang-maangan. Dahil ayon po sa mga kapitbahay natin, inaway at sinaktan ninyo kanina si Mister Vervital, ang daddy ni Carlo.
Sally, apo.
Magsabi kayo ng totoo sa akin, Lolo. Totoo po bang kaya inaway at sinaktan ninyo si Mister Vital ay dahil... Dahil... Magkapatid kami ni Carlo! Dahil ang daddy ni Carlo at ang aking ama ay iisa! Totoo po ba, Lolo?
Totoo po ba?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Death Threat. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Sally, si Ver Vital, siya ang iyong ama.
Totoo pala. Magkapatid kami ni Carlo.
Oo. Kaya hindi kayo dapat makasal.
Sa dinami-dami ng lalaking maaari kong mahalin at pangarapin ko makasama habang buhay. Bakit? Bakit si Carlo pa ang naging kapatid ko sa ama? Bakit siya pa? Bakit?
Carlo, anak, may problema ba sa trabaho mo?
Oh, wala po, Mami.
Oy, bakit kaninang pagdating mo ng bahay, napapailing ka?
Kanina ko pa kasi tinatawagan si Sally. Pero hindi niya sinasagot. Pati yung mga text ko. Pinapatay niya ang kanyang cellphone.
Eh, nagkaroon ba kayo ng hindi pagkakaunawaan ng nobya mo?
Eh, hindi po.
Oy, baka may ikinasama ng loob sa'yo si Sally nang hindi mo lang alam.
Iyan po ang aalamin ko. Kaya, pagkapalit ko po ng damit, lalakad ako. Pupuntahan kong girlfriend ko.
Sige anak, eh, kung may maitutulong ako, sabihin mo lang.
Opo, Mami. Salamat.
Napamahal na rin sa akin si Sally. Ayoko magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan ng nobya mo. At lalong ayokong magkasira kayo.
Ihahatid na kita, Eder.
Ay, wag na, Ver. Magta-taxi na lang ako pa uwi.
Ay, sige.
Baka mamaya ay makita ka na naman ni Mang Nestor. Awayin at saktan ka na naman niya. Ay, ang mabuti pa, pagamot mo na muna yung sugat mo sa muka bago ka umuwi. Puro pasa ka pa, oh.
Mamaya na ako uuwi, Eder. Uunahin ko na munang gawin ang naisip ko.
Ang nalalabing paraan para umatras si Carlo na pakasalan si Sally.
Ah, anong...
Kung hindi natakot si Carlo na malagay sa peligro ang buhay niya, tiyak na hindi niya maaatin, hindi niya mapapayagang manganib ang buhay ng kanyang nobya.
Magpapaalam lang ako kay Mami at lalakad na ako para magkausap na kami ni Sally. At para malaman ko na rin kung bakit iniiwasan niya ako. Ang cellphone ko. Uh, Hello?
Hello, Carlo.
Oh, ikaw na naman.
Maikli lang ang sasabihin ko sa'yo. At gagawin ko agad ito. Kaya huwag kang magkakamaling magmatigas o tumanggi sa gusto ko. Kung ayaw mong madisgrasya ang nobya mo.
Huwag mong idadamay si Sally. Ako na lang. Ako na lang. At hindi ako natatakot kahit totohanin mo ang death threat sa akin. Pero huwag mo siyang idamay. Huwag na huwag mong didisgrasya ng girlfriend kong hayop ka!
Carlo!
Uh, Mami?
Ano yung narinig ko? May nagbabanta sa buhay mo. Sa buhay niyo ng nobya mo. May, may, may death threat sa inyo.
Uh, ma- Mami? Hindi, w- wala po.
Ang dibdib ko.
Uh, Mami?
Biglang kumirot.
Bakit po?
Oh, oh,
Uh, Mami! Uh, Mami! Mami!
Carlo, ano nangyari?
Uh, uh, hayop ka! Sino ka man? Mapapatay kita! Dahil sa pananakot mo sa akin, inatake sa puso ang mami ko!
Ha? Uh, Carlo! Carlo, isugod mo agad sa ospital ang mami mo.
Daddy? I- ikaw?
Oo, ako ang daddy mo. Kaya sundin mo ako.
Bakit, Daddy? Bakit kayo nagpanggap na ibang tao at nagbanta sa buhay ko? Bakit niyo ako binigyan ng death threat? Bakit?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Death Threat! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Napilitang umamin si Ver kay Carlo na siya nagbanta sa kanyang buhay para pigilan siyang makasal sa kanyang nobya na kanyang kapatid sa labas. Ang katotohanan iyon ay hindi matanggap ni Sally at ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Uh, ano yung, ano yung bumagsak dito sa kwarto mo?
Mm, uh,
Sally! Ba- bakit nakahandusay ka sa sahig? At bakit bumubula ang bibig mo?
Lolo, so, sorry.
Oh, at ano itong botelyang nasa tabi mo? L- Lason? Sa- Sally! Apo! Uminom ka ng lason!
Carlo,
Daddy, naisugod po kaagad si Sally ng lolo niya sa ospital. Naagapan siyang magamot ng mga doktor. Kaya ligtas na siya sa peligro. Pero si Mami, si Mami, Daddy, dead on arrival sa ospital.
nangyari na ang kinatatakutan ko.
Muntik nang namatay si Sally. Si Mami inatake sa puso. Namatay siya. Dahil sa kagagawan ninyo. Dahil sa kagagawan niyo!
Ayokong mangyari yon. Mahal na mahal ko ang mami mo.
Kung totoong mahal niyo siya, sana hindi kayo natukso sa ibang babae.
Inaamin ko. Nagkamali ako. Nagkasala sa iyong mami. Naging mahina ako. Natangay ng tukso at naging marupok. Pero tao lamang ako. Hindi perpekto, nagkakamali at nagkakasala. Ang masakit, nagbunga na ang karupukan ko bago ako natauhan. Tinakasan at pinagtaguan ko ang anak ni Mang Nestor nang mabuntis siya dahil, dahil nalaman kong may sakit sa puso ang mami mo.
Daddy.
Hindi ako masamang tao, Carlo. May konsyensya ako. Kaya nag-guilty ako. Inusig ng aking budhi nang malaman kong namatay ang ina ni Sally. Pero kahit nagsikap akong matulungan ng lihim ang anak ko sa labas, kahit anong ikatuwiran ko, kasalanan ko pa rin ang muntik ng pagkamatay ng kapatid mo at ang pagkawala ng iyong mami. At habang buhay na siguro akong uusigin ang aking budhi sa pagkawala ng asawa ko dahil sa death threat.
Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Junior, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Tajing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli namin kayong hahandugan ng isa pang maaksyong kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.